So, teacher, today is April uh, fourteen, twenty twenty-four. It's Sunday. So, Yayo Bells will read. Okay, start, Yayo.
Um,
You remove that one.
ang ay ang ama ko ay mabuti. Ako ay bata. Ang ate ay mataba. Ang babae ay umubo. Ang babae ay ate ko. Ba ang mama ay masaya. Ang bata ay manaa nadapa. Ang papa ay mabuti. Ang ka kuya ay mabinata na. I said that's enough.
You will read this one.
Bata, mama, masaya, mam, babae, ay, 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 mo, mo, mobo. This one?
Mm.
O, mobo. I said it last time. Mataba.
Okay, very good.